Adobong pusit. Ayan. Sibuyas, bawang, luya, at saka sili. Pinaghalo-halo na yan mga kagurang. Mao ni style sa mga chef, mga kagurang OFW. Anyway, my name is Jose Postanes, ang iyong kagurang OFW. And welcome sa ating cooking show. Ayan, so ganyan lang ang pag gisa. Eh, dire-diretso na yan, ihalo-halo na yan, tapos ganyan lang, eh, walang tigil ng pag, sangkutsa, yung ganyan, oh. Halo-haloin lang talaga ng husto. Kasi hindi na kailangan iuna pa yung sibuyas, iuna pa yung ganyan-ganyan. Pero pareho naman silang maluto naman yan, at saka pareho naman yan silang mga, mga masasarap, o diba? Ganyan. And of course, habang nagluluto tayo ng ating adobong pusit, gagawa tayo ng sausawan para sa ating pritong, ayan. Paminsan-minsan lang ito. Itong isda na to, minsan-minsan lang ito nakakarating ng Bahrain. Di ba galing Pilipinas ito? Anong klaseng isda ito? Kagurang?
Tulingan.
Tulingan, yan. Galing Pilipinas pa yan at bumiyahe lang talaga siya dito sa Bahrain. Kaya once a year lang siya nakakarating ng Bahrain. Ayan, namumula na ang ating sibuyas. 2 kilong pusit ito mga kagors, para hindi talaga magtipid mamaya ang mga Sharon Cuneta. Kaya yan, pinapatulo na ng bonggang-bongga ito para ano ha, kasi ang pusit kasi nagtutubig ito. Ganyan lang, huwag nyo na siyang lagyan ng tubig, kailangan na lang natin ng pampalasa. Ang pampalasa nito ay sikreto lang. Charot. Hindi. Pan. So, ayan, kumukulo-kulo na siya.
Kailangan mo talaga
O, diba? Lami kay ni siya mga kagurs. Ato ano siyang pahubas-hubason mga kagurang.
Balisin mo kasi mag-ano tayo, tayo mag-blow.
Toyo. Ayan. Suka. Kunting suka. Lagyan natin ng patis.
Patis.
Ayan. Ang paminta. Kunting asin. So, iprito na natin ang ating. Ayan, kalami na po ang ating pan.
Diba? Luto na ang aking prito and of course ang aking pusit. Mamahaw ta.
Kaya nga yung ano ni Arthur eh. Duha ka tao. Duha kami.
Ang sarap ng pusit, mga kagurang.
Nilagyan ng pansit. 2 araw ko kinain.
Murang-mura lang ang pusit dito sa Bahrain. Prito.
Yan ang pinagtakinakkuha ka lang mga diba? Hindi kasi nagluto. Hindi ka magluluto kasi mga maluto ka.
Gamar. Yung una ko yung pandinan, pakpakan.
Ha?
Pagkalami ah.
Pakpakan Ako.
Sino?
<laughs> Ako, ting.
Hmm.
<laughs> Puta ka sa balik. Kaloka.
Thank you so much for watching.